Mas gugustuhin ko nang maging mali kung ito makakabawas sa bigat na bitbit ko. At totoong sinabi mo, marami nang nawala sa akin. At hindi ko iindahin kung madagdagan pa ito ng isang kaibigan.
Paano mo nagawa sa kapatid mo yon?
Huwag mo na gawing big deal, please.
Sita, hindi mo ba nakikita na unti-unti nang nawawala ang mga tao at bagay na importante sa buhay mo noon?
Anong ibig mo sabihin?
Mali ka. Mali ang ginawa mo kay Lisa. Mali rin ang ginawa mong pagtrato kay Bobby.
Mas gugustuhin ko nang maging mali kung ito makakabawas sa bigat na bitbit ko. At totoong sinabi mo, marami nang nawala sa akin. At hindi ko iindahin kung madagdagan pa ito ng isang kaibigan.
Ma'am, kasama pa po ito.
Ah, ilan pa yan?
Lima pa po ito, ma'am.
Okay. Okay.
Thank you po, ma'am.
Salamat.
Sige po.
Kuha na ako.
Sige. Ma'am, saan ko po ilalagay ito? Dito na lang sa tabi niya. Try mo rin to, ha?
<laughs> Alam mo ba kung nasaan?
Jack. <laughs> Huwag ka nga. Tama na, ha?
Oo nga, no?
Yan.
Cute, di ba?
Mm-hmm.
Mama Ninang, umiiyak ka?
Hindi.
Gusto mo tabi ako sa'yo?
Mapapagalitan po ako ni Ma'am Sita.
Inday naman, para ako ibang tao dito ah.
Eh, bilin po kasi niya eh.
Ate, gusto ko makita si Miguel.
Natutulog siya.
Kahit natutulog, okay lang. Sisilipin ko lang naman yung bata eh.
Hindi pwede. Nag-a-adjust pa ang bata. Hindi makakatulong ang...
Ha? Nag-a-adjust? Ano nag-a-adjust? Ano nakakasama doon?
Lisa, umalis ka na.
Ate, ako ang ina ng bata. Kahit na anong gawin mo, ako ang ina ni Miguel.
Oo, pero anong klase kang ina?
Inang nagkakaanak. Hindi nangangamkam. Tama na to, ate! Tigilan na natin to! Ano ka ba? Gumising ka nga!
Lisa, utang na loob, umalis ka na.
Hindi.
Buntis ka. Baka hindi ako makapagpigil.
Hindi ako aalis dito. Hindi ako aalis dito! Harapin mo ako!
Teka, sandali lang!
Hindi!
Umalis ka!
Harapin mo ako, ate!
Pwede ba, Lisa?
Tigilan mo na to!
Naiintindihan mo ba kung bakit ako nagkakaganito?
Huwag mo ipagkait sa akin yung anak ko! Huwag mo na idamay yung bata dito, ate!
Naiintindihan mo ba ako, Lisa?
Tigilan mo na to! Makinig ka sa akin!
Lisa! Buong buhay mo! Makinig ka! Ako ang nag-alaga sa'yo!
Ako! Pakinggan mo, ate!
Minahal kita!
Makinig ka sa akin!
Masakit din sa akin na nawala si Marco, pero si Just, si Justin, Lisa, si Justin, bakit mo pinabayaan si Justin?
Makinig ka! Makinig ka nga sa akin, ate! Sinisira mo ang buhay mo! Makinig ka! Gumising ka, ate! Gumising ka! Utang na loob! Sinisira mo ang buhay mo! Sinisira mo ang buhay ng asawa mo! Buhay ko! Buhay ng lahat ng tao na nakapaligid sa'yo!